Alam niyo ba ang sekreto sa mas malamig na bahay? Maraming hindi nakakapansin sa simpleng solusyong na ito. Para malaman, panoorin. Mainit rin ba ang bahay niyo kahit umuulan? Tapos, pagdating ng bill sa kuryente, hindi bababa sa 5,000 piso. Walang tigil ang aircon, pero hindi pa rin sapat para palamigin ang bahay. Baka ito ang dahilan. Ang problema ay natrap na mainit na hangin sa pagitan ng iyong bubong at kisame. Kapag hindi ito nakakalabas, hindi rin makakapasok ang malamig na hangin, kaya lalong umiinit ang bahay. Pero huwag mag-alala. Ipapakita ko sa iyo ang isang simpleng at murang solusyon para lumamig ang inyong bahay at bumaba ang konsumo sa kuryente. Bakit mainit ang loob ng bahay? Ang sikat ng araw ay nagpapainit sa bubong, at ang init na ito ay naiipon sa loob ng kisame. Ang mainit na hangin ay laging umaakyat. Kapag walang lagusan palabas, naiipon ang init at hindi makakapasok ang malamig na hangin. Kahit may ventilation ng soffits, hindi pa rin makakapasok ang malamig na hangin kung wala namang labasan ang init. Tandaan, mas nag-expand ang mainit na hangin kaysa sa malamig na hangin, kaya mas kailangan nito ng exit. Ang resulta, parang sauna ang loob ng bahay. Dahil dito, walang tigil ang electric fan at aircon, na siya namang nagpapataas ng konsumo sa kuryente. Ano ang solusyon? Maglagay ng tamang bentilasyon, may pasukan at may labasan. Papasok ang malamig na hangin sa soffits o undereave vents. Lalabas ang mainit na hangin sa roof vents. Kung kaya, mas mainam kung may soffit vents sa lahat ng gilid ng bahay para mas maraming daanan ng malamig na hangin. Mga uri ng roof vents. Roof vent, karaniwang vent na naglalabas ng init. Solar roof vent, ginagamit ang enerhiya ng araw para humigop ng mainit na hangin. Whirlybird, isang uri ng rotating vent na tumutulong sa pagpapalabas ng init.
Tandaan ang prinsipyo ng E-entrance-exit. Kung may undereaved o soffit, siguradong may papasok na malamig na hangin. Kung may roof vent, makakalabas ang mainit na hangin. Pinakamainam kung ang roof vent ay nasa pinakatuktok ng bubong, dahil hot air tends to go upwards, kaya dito ito unang naipon. Kung walang exit, hindi makakalabas ang init at lalo lang init ang bahay. Pero kung may exit, makakapasok ang malamig na hangin at mapapabilis ang paglamig ng buong bahay. Maliit na investment, malaking tipid sa kuryente. Para sa mga kagaya kong dating nahihirapan sa sobrang init, ito ang sagot para sa mas komportableng bahay at mas mababang electric bill. Madaling mabili ang roof vents online, isang maliit na puhunan na magbibigay ng malaking ginhawa at tipid sa kuryente sa katagalan. Subukan mo ito at e-share ang experience mo sa comments. Like at subscribe para sa mas marami pang tips. Salamat sa panonood.